Yung nakuha namin marang guys kanina. Sarap. Nag-iisa lang siyang hinog dun sa puno. Ito yan o. Sarap. Lasa niya guys, parang may gatas na Kung sa Tagalog pa, masarap. Ito yung marang. Marami yan dito sa farm. Yan. Marami. Yung puno na yan, oh. Yan galing yan. Yan. Napakasarap. Woo. Marang. Sa Manila nito, 150 ang kilo. Diri ba ito? Mindanao. Galing kami nagtanim ng ito yung farm. Masida Farm. Highway highway lang oh. Dumadaan oh. Ah, sarap talaga ng marang. Tsamba namin na nakita namin doon sa puno eh. May buto siya oh. Sa mga kain nito, pumunta kayo ng Mindanao, marami dito to. Kailangan kumain kayo nito, mga may laman ng tiyan kasi sasakit yan yun dito.